Ito yung huling baba namin, mga kabiyahe. Ayan o. 6, 10, 3. Gamit natin ay Isuzu IPV. Tinanggalan lang siya ng upuan sa gilid. Dito may upuan yan dito sa gilid dati. Gitangtang kay para dili mausik ang space ba. Pikas og pikas ni siya. Gitangtang ang lingkuranan og naran akong kauban, no. <laughs> Last na baba na to, pare koy. Okay, abot na akong kauban. Lakaw na mi.